O nga pala nanay Nonay, may good news ako sa'yo. Wait lang, wait lang. Uy, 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 uy.
Nag-aalala ako sa inyo dahil ang tatay mo eh. Marami akong nababalitaan dito na siya daw ay pumanaw na. Si Christopher ba eh, pwede kong makausap. Dati nakausap ko siya pero hindi naka-viewing. Good luck!
Asikaso ko ng ano mo. Sige nanay. Magandang araw sa lahat ng mga manonood natin. Nandito kami ngayon sa lugar ni Nanay Nonay para po kamustahin. At syempre, kagaya ng pangako natin sa kanya na siya ay bibisitahin natin madalas at susuportahan sa kanya mga pagkain hanggat nandito siya sa bayan natin. Okay, kasama ko ang Team Marcos, kompleto kami. Andito si Commander, andito din si Buboy, syempre yung cameraman si Rans. Tara, samahan niyo kami, bababa na tayo. Medyo madulas lang. Ingat kayo dyan, madulas.
Abal tayo, Buboy.
Medyo madulas. Akin di, akin na, akin na. Akin na yung isa. Mahawak mo na lang yung camera. Eh, mabigat pala ito.
Sabi sa'yo, mabigas yan.
Nabahan yata ako magbaba ah.
Ay, dulas pa, ulan lang eh.
Kaulan lang ay madulas. Oo, dulas. Oo, dulas pa naman ang tsinelas ko. Tara. Ano, madulas yung mga dahon. Ingat kayo dyan eh. Ako pala ang mag-ingat ato. Wala akong panghawak. Eh, madulas yung dahon.
Ay, hirap naman pababa.
Hirap, madulas.
Hawakan ko yung isa, sir.
Wait lang, wait lang. Uy, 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 uy. Madulas.
Dapat doon tayo daan sa kabila.
Ikaw naman ang madudulas niyan. Ha? Madulas. Wala pa naman mga ugat-ugat man lang na makapitan. Ay, hindi. Sobrang dulas talaga.
Dapat tayo daan sa buhangin.
Ha?
Buhangin na.
Oo pala, kapag ganito pala, dapat doon tayo sa kabila dadaan, ano? Kaya, natay-tay lang. Dulas, grabe.
Parang wala kasi si nanay Nonay.
Ha?
Parang wala si nanay.
Andyan yun. Lagi lang nasa loob yan. Oh, nauna na tong grocery dyan sa baba. Kapit lang sa ano? Kapit lang tayo sa mga ugat. Ano ba boy, kaya men? Hindi nga. Akin na.
Ang bigat yan na. Ah.
Hindi ko bagang madulas yun. Tagal tayo.
Okay. Yun, survive.
Hindi ko bagang madulas yun.
<laughs>
Ang paano?
Oh, ito, meron pa dito. Isa pang madulas. Ah. Ay. Ah. Grabe na ang damo talaga dito. Huh. Sana andito po si Nanay Nonay. Tara, try natin. Nanay? Nay? Ay, nandito daw. Kumusta ka, Nay? Dapat wala dito tayo dadaan kapag ganitong sobrang ulan. Tsatsagaan na lang natin na lakarin tong gilid ng dagat. Kaya may kalayuan siya pero at least safe ka dito kapag dito ka dadaan. Hindi ko alam kung sobrang dulas o madulas yung tsinelas ko.
Oo.
Madulas talaga.
Dulas yan.
Nay, kamusta ka na?
Eto, ganun pa rin.
Ha?
Mabuti naman at kayo kumusta?
Busy?
Saan kayo kung saan-saan kayo nakarating?
Oo, okay lang naman kami, nanay. Sa awa ng Diyos naman ay sa mga pinupuntahan namin ay ligtas naman kami. Ano? Sa bawat biyahe namin. Kumusta? Umagahan ka na ba?
Oh.
Anong inumagahan mo ngayon?
Kanina, yung biskwit.
Biskuit?
Oo, tsaka yung kanin.
Ah, saan galing ang ano mo?
Kararating ko lang eh.
Bakit saan ka galing, nanay?
Nagpunta ko sa bayan, nagkuha ako ng tinanim ko yung gulay.
Anong inano mo dun sa bayan? Anong ginawa mo?
Nagkuha ko ng talbos, yung mga
Talbos ng?
kamuting baging.
Ano yun?
Muting kahoy.
Kamuting kahoy.
Oo.
Ah, itong mga tanim na ito, bago lang ba yan?
Oo, kararating-rating ko lang eh.
O yung dati pa yan, na pagpunta namin dito?
Ngayon lang.
Eh, makita niyo may mga tanim. Kamusta, ano nangyari doon sa tanim mong kamuting kahoy? Ah, dito pala yun sa kabila.
Oo.
Ito, may mga tubo na. Wow, dami ng tanim ni Nanay Nonay, oh. Marami na dito. Meron pa doon. So, mga pakinabangan mo ito, nanay, di ba? Kumakain ka ba ng gulay na ganito?
Naman. Yan ang aming kinagisnan nung maliit pa ako.
Oo. Nung araw, nung maliliit pa kayo, ito ang inuulam nyo.
Oo, yan ang aming inuulam.
Oh, tinan nyo. Paka-diskarte ni Nanay Nonay, di ba? Dahil alam niyang sitwasyon, Nagtatanim-tanim din siya para in case man may makukunan siya ng pangulam niya. Di ba nanay nonay?
Hmm.
Oh, eh madalas kita nakikita sa sentro nitong mga nakaraan. Anong ginagawa mo doon? Doon sa may parang hospital na bagong gawa, anong ginagawa mo doon?
Ah, dun sa MHO?
Oh, anong ginagawa mo doon? Ba't lang madalas ka nandun?
Ngayon lang ako nagpunta ro'n.
Kamusta naman yung ano mo nanay, yung pang-araw-araw mo na buhay dito?
Mabuti naman, hindi na katulad noon na parang maligalig ang oo, ngayon, eh, nakakatulog na ako ng mabuti.
Paligid. Nakakatulog ka na ng mabuti.
Mm.
Okay. O nga pala nanay, nonay, may good news ako sa'yo. O kasi mga kababayan, yung isa sa pabahay ni Commander ng Team Marcos na para kina Rose, eh, marahil yung iba na panood sa vlog ni Commander kung ano yung ginawa nila sa pabahay ni Commander sa kanila. Iniwan po nila yung pabahay na hindi namin malaman kung anong reason. Pero sa tingin namin ay medyo nagkaroon siguro ng problema sa barangay sila. Kaya napilitan silang umalis. Pero yun ay hindi pa naman talaga totally confirm. So binigyan sila ni Commander ng palugit para kung talagang babalikan pa nila yung pabahay. At kung hindi naman, nanay nonay, meron ditong pabahay ang Team Marcos. Ano? Half body yun, malaki yun.
Oo.
O, pwede ka namin dong patuloyin muna. Ano? Ikaw na muna ang tutuloy doon at iaalis na kita dito.
Oh.
Ha? Ililipat ka na namin doon sa bahay na yun. Ha, nanay?
Pwede, oo.
Okay ba sa'yo? Magugustuhan mo kaya?
Eh, hindi pa naman natin napupuntahan kung
Oh, pero yung location, parang ganito din. Parang ikaw lang mag-solo, wala ka masyadong kapitbahay, pero nasa tabing kalsada.
Mm. Mm.
Oh, itong kalsada na ito sa taas, yan yung daan papunta doon.
Mm.
Diyan lang, malapit lang, sa una-unahan lang nito. Oh, tama-tama, di ba? Na nandito lang naman yung bahay na paglilipatan mo. Malapit lang.
Oo.
Ano, tsaka safe ka doon, may lock ang pinto, maganda ang bahay. Pag dinala ka namin doon, ayos ba sa'yo?
Oo naman, eh, kayo ang masusunod, eh. 'Di ba kayo ang nagbigay ng opinyon sa akin 'di natural kayo rin ang masusunod kung saan niyo ako dadalhin.
Na, kumbaga nagbigay ng opportunity para kay nanay nonay.
Oo, mm.
Okay, sige nanay, kami naman hindi ka naman namin dadalhin sa mapasama ka, di ba? Na, nagtitiwala ka naman sa amin.
Oh. Siyempre.
Wala kaya tang tiwala sa amin.
Ba, lubusan ang tiwala ko sa inyo.
<laughs> Wala kaya tang tiwala. Ay doon sa isang may tiwala ka, tinan mo daw itsura.
<chuckles> Kakilala ko rin siya sa
Ha? Saan mo nakilala yan?
ano, sa mata.
<laughs>
<laughs> Basta nakita ko ang isang tao siyempre kakilala mo, 'di ba?
Oh, hindi nanay, siya yung kasama namin dati nung ginabi kami dito.
<chuckles> Oo.
Oh, di ba yung nagbinilhan ka pa namin ng flashlight?
Mm.
Oh, siya yung kasama namin noon na may dala nung mga dala namin sa'yo.
Hindi mo na nakita.
Oh, hindi mo lang nakita, maitim na, madilim pa.
Hmm. <chuckles>
Oh. <laughs> Okay, sige, ganito nanay ha, basta pangako ko sa'yo. Once na hindi dumating sila sa palugit na binigay ni Commander, ikaw muna yung ititira namin doon. Ha?
Oo.
At nakiusap ako kay Commander, kinausap ko siya na baka pwede lang. O kung may papabahayan na si Commander, eh baka naman yung time, o may gusto na siyang palipatin doon na beneficiary, eh baka naman yung mga time na yun, eh nandun na si Nanay Nonay sa kanyang mga anak, di ba? Ngayon lang sa wala pa, hanggat wala pa si Nanay Nonay, tawag dito, matutuluyan na maayos kasi tingnan nyo naman, oh, hindi naman siya safe dito. Ito ginawa lang namin na rin sa ito ng paraan para na sa ganun, hindi siya pasukin ng hangin, pasok ang hangin, mga insekto, ganyan. At medyo may privacy kahit papaano. Paano kung magbibihis si Nanay Nonay at naligo, di ba? Kung open yan. Kaya ginawa namin to ng paraan kahit papaano. Okay.
Tsaka ano, iniisip ko rin, aamihanin na din sa atin, taglakas na.
Oh, dito, darating na yung tinatawag na, sabihin na lang natin darating na yung tag-ulan. Di ba?
Mm.
Yung hampas dito ng hangin sa'yo, nanay, hindi ko sure kung mananatili pang nakatayo tong bahay mo na to, yung tinitiran mo. Di ba?
Mm.
Lalo na dito sa atin, daanin ng bagyo. Oh. Isang hampas lang ng hangin dyan, may posibilidad na bumagsak yan. E paano kung nasa loob ka pa?
Mm.
Di ba?
Oo nga naman, siyempre walang nakakaalam, siyempre mag-isa lang ako.
Kaya ililipat ka namin. Oh, siyempre di natin alam yung mga pwedeng mangyari, di ba? Lalo na't mag-isa ka lang.
Oo, oo.
Pag nagdag-anan ka dyan sa loob, eh, hindi ka na makakasigaw.
Oo nga, dahil walang nakakakita, mm.
Wala nakakita sa'yo dito. Doon, safe ka doon. Bukod sa napapalibutan ng mga puno na kapag humampas ang hangin, hindi na ganun kalakas yung impact pagdating sa bahay, di ba?
Mm.
At saka yun, eh, matibay talaga din yung pagkakagawa nun. Okay, nanay. Ngayon nga pala, may, siyempre, pangako ko sa'yo na kami ang bahala sa mga kakainin mo, di ba?
Mm, mm.
Kaya ngayon may dala ulit kami dito mga groceries tapos tubig mo, ha? Para may pang-supply sa iyo, ha?
Oo.
Okay. Ito, yung kumusta pala ang tuhod? Sumasakit pa?
Hindi na katulad nung dati malaki ang oo.
Malaking pagbabago. O, basta pag sumakit, inom ng gamot, ha?
Oo.
Huwag kakaligtaan. O, may dala kami dito mga groceries. Ito, medyo mabigat lang kasi sinasamahan ko lagi ng bigas si Nanay Nonay sa loob. Pero hindi lang ganoong karami kasi nga alam niyo naman yung sitwasyon. Ano lang, sakto lang talaga na pang 5 araw niya, ganyan. Kaya lang sinasamahan ko dito. Okay. Pasok ko na sa loob. Oh, kaya mo yan? Ba, lakas si nanay ah.
Oo.
Sige, pasok ikaw sa loob. Oh, dyan mo ito, nanay. Nanay, ganito na lang gagawin natin. Ah, sige, paglabas mo sabihin ko sa iyo. Naisip ko lang, ngayon ko lang naisipan. Huh.
Yan. Ingatan mo din nanay ang grocery mo ha.
Oh.
Huwag mong ipagparapamigay at para sa iyo yan, ikaw naman ang mawawalan.
Oh.
Hindi masamang mamigay pero depende sa sitwasyon, ano?
Hmm.
Halika, ganda ng tsinelas mo. Saan galing yan?
Matagal na ito nabili ko doon kay Ate Wilma.
Magkano bili mo?
₱50.
Ba, mahal ah.
Hmm.
<laughs> Okay, nanay nonay, ganito. Di ba, ano nakaraan sabi mo gagawa ka ng higaan kaya ka nagtatadtad ng kahoy doon.
Oo.
O, sabi ko naman, kami na lang gagawa ni Rans, di ba?
Hmm.
Ngayon, wag na tayo magawa. Bibili na lang tayo ng higaan mo. Yung folding bed, yung napo-fold.
Mm, mm.
Ano? Okay ba sa'yo yun?
Oo, yung folding bed, oo.
Oo. Okay sa'yo yun?
Oh.
O, yung sakto ka lang, di ba? Tapos yung pwedeng gawing upuan para kapag gusto mo lang nagmumuni-muni ka lang habang nandito ka o nandun ka na sa kabila, pwede mong gawing upuan.
Hmm.
Ah, di ba?
Oo.
Doon naman sa lilipatan ni Nanay Nonay, walang problema kasi may balko na yun, di ba? May balko na silang ginawa doon. Tapos, yung tubig, malapit lang yung kinukunan ng tubig. Hindi ko alam dito kung saan ka kumukuha ng tubig. Baka mas malayo pa dito. Saan ba dito banda?
Oh, diyan sa may ano, yung may bahay diyan na wala pang nakatira. Diyan may balon diyan.
Yung likod lang may karawan dyan.
Diyan ako nakuha ng pang
Likod nila umpong.
Ha? Malayo. Oh, kumpara doon, parang bababa ka lang doon sa bahay mo, lakad ka lang konti, may tubig na doon, may bukal na doon. Oh, di ba?
Hmm, mm.
Oh, hayaan mo at antayin lang natin. Basta antay-antay lang natin yung binigay na palugit ni Commander doon sa tinutulungan niya, ha?
Hmm.
At kung talagang hindi balikan, eh, lilipat ka na namin doon agad. Ano? Oh, kung ano yung mga wala sa iyong gamit na pwede mong gamitin doon, bibilang kita.
Hmm, hmm.
Ha, nanay? Okay. O, sige. Ngayong araw, ano bang plano mo, nanay nonay, na gawin? Pwede mo bang i-share sa amin?
Oh. Siguro ay wala na, hmm.
Paglalaba, nakapaglaba ka na ba?
Nakaano yung labahin ko na nandun sa may balon nakababad sa sabon, oo, kahapon ko yun.
Nakababad. Kahapon pa nakababad. Eh naku, mabaho na yun.
Mm. <chuckles> 'Di bale apak-apakan ko 'yan maraming tubig siya doon.
<laughs> Ha? Apak-apakan mo na lang.
<chuckles> <chuckles> Apak-apakan 'yun at saka banlawan ng mga maigi.
<laughs> Ay, hindi ka rin makakapagpatuyo, nanay, ngayon ng damit.
Marahil baka bukas na.
Oo, kasi ganito din naman yung panahon, no? Hindi maganda. Hindi ka rin makakapagpatuyo ng damit niya, di ba?
Mm.
Okay. Ito, bagong tanim mo ito. Ito yung kinuha mo kanina.
Oo, doon sa ano, sa may likuran ng
Saan ka nakuha niyan?
nag-ano ng palay, nagmumulino.
Oh, malapit sa bahay yun ah.
Nagmumulino.
Tama ba ako?
Oo.
Malapit sa bahay? Pinagkukunan niya? Saan mulihan ang sinasabi mo ng palay?
Dito sa ano, daanan dito sa kabilang side, sa kanan, hindi dito sa kaliwa. Tapos kanan naman doon, mayroon doon daanan doon.
Ah, okay. Nagkuha ka niyan. Walang may-ari niyan.
Wala, parang siguro yung mga tapon lang sila doon na nagsipagtubo.
Ah, nagsipagtubo lang. Okay.
Mm.
Yung may-ari ba nanay ng lupa nitong tinitirhan mo sa ngayon, hindi ba pumupunta dito? Hindi ba bumibisita dito sa baba?
Ah, wala, walang pumupunta.
Walang pumupunta.
Wala.
Okay. Siguro naman baka nga pag nakita niya to ay matuwa pa siya, di ba? Na kahit paano itong lugar niya ay nilinisan ni Nanay Nonay at kahit paano ay magandang tingnan na may mga tanim-tanim na mga gulay-gulay na ganito, kamoteng kahoy.
Mm.
Kasi dati, ano to, yung ganito, yan, yung puro damo. Damo na rin ba matatawag to? Ayan, puro, puro ganyan, puro damo-damo ito lahat. O si Nanay Nonay ay paralinis nito para magandang tingnan nga naman. At malaking tulong niya na rin para kay Nanay Nonay ito na sa ngayon ay may natutuluyan si Nanay Nonay. Kasi pasalamat din tayo kasi kumbaga alam ko, alam naman nila na nandito si Nanay Nonay pero hindi nila pinapaalis, di ba? Napakabuti din ng loob na may-ari ng lupa na ito. Okay. O Nanay Nonay, ano bang request mo sa amin ngayon? Baka may request ka na sa amin, ano bang kailangan?
Hmm.
Anong kailangan? Boyfriend? Asawa? Anong kailangan?
Si Christopher ba, eh, pwede kong makausap? Dati nakausap ko siya pero hindi naka-viewing.
Ah, may request sa atin si nanay, oh. Ang gusto mo makausap yung anak mo dating nakausap mo nung sa tawag?
Mm, pero oo, pero hindi siya naka-video cam.
Ano bang gusto mo? Makita mo sila sa video call o ano?
Oo, video call.
Gusto mo makita sila?
Mm.
Okay, sige.
Christopher na yun ang pinaka yung panganay ko kasi, namatay na yun, eh, na yung nasa Ternate kami nung nakatira.
Okay, sige. Okay, kung gusto mong makausap, bakit anong gusto mo sabihin sa kanya? Malay mo, pwede mo sabihin sa camera, mapanood niya. Sige, sabihin mo nanay.
Ah,
Nandito si Christopher o nasa loob ng camera natin, kausapin mo.
iniisip ko baka sobra ng pag-aalala nila sa akin. Kaya, kung pwedeng makausap ko sila na ang tatay nila buhay pa kaya? <chuckles>
Nag-aalala din si Nanay Nonay sa mister niya, ano? Gusto niya ring malaman kung buhay pa ba o ano. Sige na.
Oo, kasi may dinala dito noon na kamukha niya, eh. Dito sa sundalo.
Ay, baka kamukha lang naman yun. Eh, nasa Rizal eh, dito pa naman dadalhin kung patay na. Oh, ang layo naman, di ba?
Ah, oo.
Sige nanay, sabihin mo kay Christopher dito ang gusto mo sabihin, tapos puwera pa na nakakausapin ko siya na gusto mo siya makausap. Sige po, sabihin mo sa camera kung anong gusto mo sabihin kay Christopher.
Ah, Christopher, kumusta na ba kayo diyan? Eh, nag-aalala ako sa inyo dahil ang tatay mo, eh, marami akong nababalitaan dito na siya daw ay pumanaw na. Hindi ko maubos maisip kung totoo nga yun o kasi hindi ko naman siya nakakausap nung nakita ko silang dalawa ni Linggit Dave.
Wala pa silang in person na nakakipag-ugnayan sa akin. Kaya kung maaari, makipag-ugnayan ka sa akin kung ano bang nangyayari sa buhay ninyo dyan sa inyong mag-aama. Hmm?
Okay, sa madaling salita mga kababayan, si Nanay Nonay ay nag-aalala sa kanyang asawa at nag-aalala din siya sa kanyang mga anak na alam niyang nag-aalala din sa kanya. Okay, Nanay Nonay, ikaw po, tatanungin po kita. Total nag-aalala ka po sa mga anak ninyo. Gusto niyo po ba ay makauwi na kayo sa Rizal?
Ah, hindi.
O yun nga lang.
Hindi, hindi pa siguro.
Sa ngayon.
Oo.
Okay. Kasi kung willing siya, ihatid na natin si nanay. Paglaanan na natin ng oras. Wala namang problema, ibiyahe natin kahit malayo yan o ano. Basta safe makarating, importante. Willing kaming ihatid si Nanay Nonay. From Bicol to Manila. Ihatid natin. Kaso, yun ang problema natin. Hindi pa siya handa sa ngayon. Although nandun yung nag-aalala siya, namimiss niya. Kaso nga lang, hindi pa siya handa. Okay.
Oo.
Sige nanay, alam ko naman darating yung time na magiging handa ka na na umuwi sa inyo at harapin yung mga anak mo.
Natural.
Ano?
Oo.
Pero yung request mo, nakausapin si Christopher. Pag hindi mamayang hapon, bukas ng umaga, pupunta kami dito para makausap mo siya sa video call, ha?
Oo.
Kasi kontak ko naman yung misis niya, yun nga ako nagkamali. Akala ko yung anak ni Nanay Nonay na babae yung kausap ko, yung pala asawa pala ni Christopher yata yun. So siya, sa kanya, pwede na akong tumawag at makausap ni nanay. Ngayon lang, eh, pwede na sana, kaso nga lang, yan, lowbat yung cellphone natin. Kaya siguro, by tomorrow na lang ng umaga.
Mm.
Huwag alis dito, ha? Para makausap mo siya.
Oo. Oo.
Ha?
Oo.
Okay, sabihin mo lahat ng gusto mo sabihin kay Christopher, ha? Pag nakausap mo sa video call, huwag mong pipigilan yung sarili mo kung ano yung nararamdaman mo, sabihin mo sa kanya.
Oo. Hmm.
Ha?
Oo.
Okay, so yun, Sir Christopher, kung mapanood niyo ito bukas, mamaya magkukontak ako sa inyo para makausap kayo ni nanay. Gusto daw kayo makita sa video call. Ano, nanay?
Oo.
Okay, sige po. O, paano? Sa ngayon, eh, magluto ko ng pananghalian. Marami dun sa may box, ha?
Oo.
Tapos, huwag ka na munang maglalalabas ulit, kagaya nung nakita ka namin dun kasi maulan.
Oo.
O, ito naman si Nanay Nonay, nasunod po ito sa atin. Ilang beses nang nasubukan natin, sinabihan ko magpagupit. Nagpagupit. Yung sinabihan kong huwag maglalalabas ng mga nakaraan, di siya halos naglalalabas. Siguro nga sabi ni Buboy, naiinip din. Si Buboy ba nagsabi nun? Na si Banasa mo nakikita mo si nanay sa sentro. Nasabi nga niya kahapon, baka naiinip ka din. Naiinip ka ba dito?
Hindi naman. Kaya lang naman ako napunta doon, eh, minsan nakikiano ako sa nanonood ako ng TV diyan kila ate. Ayun, tapos uuwi na ako rito. Minsan kapag mga bata nangungulit dito sa akin, parang oo, gusto kong pumunta ng Dait, parang gusto kong pumunta doon sa Dait.
Parang naiinis ka. Nanay, kinakabahan ako sa'yo pag nagsabi ka may pupuntahan ka ay. Kasi kapag malayo, naglalakad ka lang.
Oo, pero iniisip ko pa rin, sabi ko, Unang-una, hindi katulad nung araw na 'pag sinabi kong aalis, talagang umaalis ako.
Oo. Alis ka talaga.
Oo, ngayon
Ngayon, kahit paano, pag naisipan mo nga alis, nagdadalawang isip ka na.
oo,
Kumbaga, naiisip mo na din na wag na lang.
oo, lahat 'yan may mga pribilehiyo kung paano ka aalis ba ako o pupunta ba ako o hindi na.
Ah. Oh, okay. At least ngayon, naiisipan mo na meron nang sumasagi sa isip mo na wag na. Ano? Hindi kagaya noon, sabi mo na kapag naisipan mo, tutuloy ka na talaga.
Oo. Oo.
Oh, okay. Mas maigi ngayon na naiisipan na ni nanay yung mga ganung bagay na naisip niya siguro malayo o mapagod lang ako, ganyan. Oh, di ba nanay?
Oo.
Okay. <laughs> Huwag ka na maglalakad ng malayo at nakakatakot po ikaw maglakad. Isipin mong Rizal nilakad niya po hanggang dito sa Bicol, napakalayo. Ilang buwan ka inabot nung naglakad?
Nung mga nakaraan ay talagang taon ang binilang.
Ay, ibig sabihin, itong paghuling pagpunta mo dito.
Oo, weekend lang. Siguro
Mga ilan, may buwan?
wala, wala.
Linggo?
Oo, maaari.
Mga 2-3 linggo, ganon?
Oo, kasi ang daan naman kasi noon, eh, nasa LRT and then basta oo, kaya taon ang mga binilang.
Grabe. Baka nagdaan ka pa sa daan ng LRT. <laughs> Nanay, bawal dun magdaan. Ba't ka nagdaan doon?
Siguro ngayon ay talagang bawal.
Bawal. Noon pwede. Aba.
Oo.
Hindi pa gawa.
Ah, baka ano, baka hindi iba ang tinutukoy ni nanay siguro yung mga overpass, mga ganyan.
Baka yung mga release.
Hindi, mga overpass siguro o kaya release.
Oo, natural riles din, na shortcut na ng riles.
Kasi may release ng train mula Quezon papunta dito dati sa Bicol. Kaso nga lang hindi na dinadaanan ng train yung kasi parang kinahuy, tawag dito, binakalan na ng mga tao yung release, hindi na safe. Kaya doon siguro tinutukoy ni nanay na dumadaan siya. Ano nanay?
Oo.
Okay. O sige nay ha.
Oo.
At mag-ingat ka dito at pupunta na muna kami sa ngayon at may mga mission pa kaming kailangan din gawin ngayong araw. Ha? Basta mag-ingat ka, huwag ka munang lalabas.
Oo.
Yung decision mo na payag ka sa gusto naming ilipat ka ng bahay, ay hindi ka po nagkamali dun sa decision na yun, ano? Kasi hindi ka naman namin ilalagay po sa mapapasama kayo. Ha?
Oo.
Okay, sige nay. At mag-ano ka, mag-asikaso ka ng ano mo.
Good luck. Good luck.
Sige nanay. Okay. Basta nanay, ang gusto ko lang ay ano lang, huwag ka magpapalipas ng pagkain, yun lang yung request ko sa'yo, ano? Huwag na huwag ka magpapalipas ng pagkain kasi yun po yung kailangan mo para mas gumaling ka na. Ha? Okay, sige nanay. Punta na po kami, ha?
Salamat.
Ay, nanay Nonay, yung microphone ko pala.
Ay ano yun pala yung oh.
<laughs> Muntik ko pa makakalimutan. Oh, sige na, magluluto ka ha. Pupunta na kami. Na ano si nanay, naluha. Siguro eh, naisip niya din na Yung sabi nga niya na hindi niya akalain na may mga tao palang magmamahal pa sa kanya, na may mga tao palang magpapakita pa sa kanya ng ganitong kagaya ng ginagawa natin, kasi ang madalas na nare-receive niya sa mga tao ay panglalait, pangkukutya, o pang pananakit. Ayan yung mga nararanasan niya sa mga tao na hindi niya alam na may darating sa buhay niya na kagaya natin na magtatrato sa kanya ng ganito, na bilang tao at parang bilang magulang. So yun yung hindi niya inasahan, kaya siguro si nanay pagpasukan niya lumuluha siya dun sa loob. Yung pagpasok siguro na nung nagpapasalamat siya dun siya siguro medyo naging emotional. Pero yun, gagawin natin yung best natin para kay Nanay Nonay, para nang sa ganun ay hanggat nandito siya sa lugar ay hindi naman siya masabing pinabayaan ng mga tao dito. Kahit tayo na lang, eh, gagawin natin yung best natin para sa ano na ito, sa tawag dito, sa isang ina na ito na nangungulila sa pagmamahal ng mga anak din dahil nga may mga sarili ng pamilya. Okay, ngayon nagpapasalamat ako sa lahat ng biyaya na natatanggap namin ng Team Marcos. Sana palagi kayo nandiyan, suportahan nyo kami sa araw-araw naming misyon. Ngayon, akit na kami doon at may mga susunod pa tayong pupuntahan. Tara. Nakapaa ka na.
Madulas.
<laughs> Ito lang yung kailangan na sinasabi ko na matabas-tabasan sana yung mga dahon-dahon dito kasi pag tumatama sa balat eh may mga matatalas din. Ay, ang dulas nga naman talaga. Ay, ha? Ang dulas ng tsinelas ko. Makinis kasi yung ilalim nito, walang ano.
Sa akin din madulas.
Ay, oo. Tama si Buboy, oh, simple lang.
Hindi man pwede magsapatos ngayon at yung panahon nga sa atin.
Oh, hindi pwede. Hindi pwedeng ipilit ang sapatos dito. Kasi paulan-ulan. Dahan-dahan lang. Mas madali pagpaakyat, oh. Kahit pa paano.
Ang pinakapaa.
Oh, sobrang dulas, oh. Ano po yan yung putik na itim? Ah, dumudulas yung tsinelas ko. Wait lang. Tabi tayo sa mga ugat-ugat dito. Ay. Dulas ng tsinelas ko, grabe. Ah! Huh! Yung tsinelas ko, ano? Ang kinis ng ilalim.
Yung ano po, yung helmet.
Ah, sige. Ayan, sige, hawakan mo yan. Ayan. Wala lang pala ako makapitan, kaya ganun. Ayos na. Thank you. Ha?
Sobrang dulas. Papalit ako ng tsinelas mamaya. Okay, at siguro hanggang dito na lang muna yung vlog namin ngayong araw. Papasalamat ako sa suporta nyo ulit sa MT4. At sana marami pa tayong tao ang mapasaya. Ay, si Commander sa taas. Buti di ka nagsama sa baba. <laughs> Dulas.
Sasabihin niya.
Ha?
Sasabihin daw sa'yo mamaya.
Ano?
Off cam.
Ano yun?
Pag wala na tayo.
Okay, sige. So hanggang dito na lang po, marcostvchannel. Commander ni Marcos, Rans TV, maraming salamat po. God bless po sa lahat. Ingat po kayo lahat.